Ang nangyari dito, Director Ka Wilson, hinuli siya ng pulis at sinasabing expired ang rehistro.
Expired. Ikaw, may problema ka.
Ibang issue nito. Napara ng pulis. No?
Opo, Oplan Sita rin po.
O plansita.
Motor ka rin, motor.
Opo.
Okay.
Sabi nila expired daw po rehistro ko.
Ano magiging expire? Hindi nga, unregistered nga nilagay nila eh.
Ang nangyari dito, Director Ka Wilson, hinuli siya ng pulis at sinasabing expired ang rehistro.
Expired.
Kasi ang rehistro niya, May 8, 2023.
Okay.
Nahuli siya May 2022. Ang palisiya ng LTO, the whole month, considered rehistrado ka. Kaya kami pumunta sa inyo para ipresenta yung ORCR, hindi valid ang huli. Problema pa niyan, Director, ang nagtiket, tao ninyo, ginamit lang ng pulis. Pulis ang nanghuli, pinatikitan sa MTPB. Di ba?
Di ba?
Sinabi ko na po sa kanya, sa MTPB, sabi ko, "Sir, nakausap na ako sa pulis. Sigurado ka ba expire yung rehistro ko? Doon ka makapag-usap sa pulis." Binunhan niya po ako.
Tanggalan mo ng panikit si ano, papuntahin mo sa akin si Bohol.
Yun nga eh. Pagka ganyan, tinatanggal.
Ito, oh, ginamit siya ng pulis, Oplan Sita.
Oo.
Oh, mali yung apprehension.